Mga Lods, Pobreng Italyano po, balik tanaw nga tayo sa sumikat na T V commercial ng isang sikat na fast food chain. Inabot o napanood mo ba ito noon? Comment down below ilang taon ka na ngayon, malamang karamihan ng nakapanood nito may mga anak na ngayon o ang iba single pa. Eto panoorin uli natin ang video commercial.
Ate, nandyan na yung crush mo!
Ang hirap namang umakyat ng ligaw.
Saan ka nag-aaral eh?
Parang gusto ko nang magtago at matunaw.
Sinong parents mo?
Ang tatay, ang nanay, lahat
Daddy, tignan mo yung toy ko.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
nagbabantay.
Eh, saan mo naman dadalhin ang anak ko?
Ni hindi mo mahipo ang dulo ng kamay.
Pupunta po kami sa Jollibee.
Sa Jollibee. Sigurado kang sa Jollibee, ha?
Halina kayo sa Jollibee, dito sa number one.
Stricto pala ang daddy mo.
Narito ang ating hinahanap.
Daddy?
Oh, ano yung order nyo?
Narito ang langhap sarap.
Daddy, nakakagalit sinusundan mo kami.
Sir!
Oh.
It's Jollibee good.
Daddy, in-order namin.
Ah.